Ba yung 2008?
Hindi naman na eh, kasi na-compute na natin yan eh.
Si Sam Verzosa, kilala rin bilang boyfriend ni Rhian Ramos. <laughs> Lumalabas na na ginagamit ni Sam Verzosa si Rhian Ramos para mas makilala siya at mas magkaroon siya ng marka sa mga taga Manila. Totoo ba yon?
Dahil artista siya, kilala siya, crowd drawer siya, or mapapansin tayo lalo.
Oo.
Actually, hindi ako support. Simple lang, ayoko magkajowang politiko.
Bakit mo ayaw ng jowang politiko?
Pag sinabi mong politics, nakakabit na dun yung corruption.
Napakaswerte natin dahil tayo lang ang pinaunlakan ni SV Sam Verzosa na mag-tour sa kanyang bagong-bagong gawang bahay. Kaya halika na. Hi, Sam!
Kamusta po, Sir Julius?
<laughs> Congrats! Congrats!
<laughs> Welcome po, welcome.
Ganda, ang ganda ng labas ng bahay.
Welcome po.
Excited na ako makita yung sa loob. No? <laughs> May malaking statwa ni St. Michael dito.
Yes, yan po yung aking guardian angel simula ng bata ako. Eh, naging ano ko na siya, parang laging dinadasalan na taga-protekta ever since. Opo.
Devotee ka ever since, bata ka pa.
Ever since po.
At meron kang tattoo niyan, di ba?
Meron pa dito. <laughs>
Oh, wow. So, halika na. Pasok na tayo sa loob ng bahay.
Tara, welcome po, welcome.
Excited na ako rito.
Oh, welcome.
Gaano katagal ginawa ito?
5 taon din.
5 years din.
5 years din po, inabutan siya ng pandemic, kaya medyo mas tumagal.
Oo. So, ito ang entrance, guys. Ang laki, no? Laki ng entrance. Wow! Wow, ang ganda.
<laughs>
Oo. Sino nag-design ito?
Kami-kami lang.
Ha?
Oo, kasi ito yung mga iniisip ko dati nung bata ako na gusto ko sanang may grand entrance sa bahay. Pero syempre may mga architects, may contractor tayo. But I'm also a civil engineer. So syempre may konting alam din tayo sa pagde-design at paggawa ng bahay. Hindi naman ito yung unang bahay na pinatayo ko. So ito eh, ibang ano naman, ibang atake doon sa mga pinapatayo kong bahay.
Oo. At itong sculpture na to, sino may gawa nito?
Binili ko lang yan. Nakita ko kasi, sabi ko, uy, okay to ah. Sabi nung interior designer ko, saan bagay na bagay sa ito?
Oo.
Sabi niya, man of the universe daw. <laughs> Oo.
Oh, ganda. Parang it's a mix of old and new, no?
Mm-mm.
Parang modern classic, gano'n ang dating, no?
Opo, classic, pero yung interior modern na po.
Oo.
Oo, mga makabago na kasi gusto ko bago eh.
Oo. Oo. Tapos dito, ito yung ano mo, pag may mga ano ka, parties ka sa labas.
Opo, pag may mga events, ito yung garden, ila-landscape pa yun, yung nandun.
Oo. Oo.
Mm-mm.
Ba't di ka nagpagawa ng swimming pool?
Nung una meron, pero nagbago yung isip ko eh.
Oo.
Kasi sabi ko, sa dami ng mga Pinuntahan ko naman bahay, tsaka yung mga bahay namin na may swimming pool.
Oo.
Hindi rin namin nagagamit.
Hindi nagagamit, no?
Mas nagagamit pa namin yung, mas kailangan namin ng space. Let's say may mga bisita tayo, may mga events.
Oo. Oo. Oo.
Mas kailangan namin ng space kasi kaysa ng swimming pool.
Oo. Tapos ito naman ang kitchen nyo.
Ito yung kitchen.
Dining, no?
Oh, simple lang. Ito yung kitchen natin.
Oo. Wow! Ano-ano klase mga relo to?
Ilan mga Richard Mille, Patek Philippe, Audemars Piguet, tsaka may bigay sa akin si Floyd Mayweather na Hublot, The Money Team.
Mm-hmm. Mm. Which one?
Ito, TMT.
Ayan.
Special edition.
Oo.
So, yan. Yan yung tatlong brands na paborito ko. Richard Mille, Patek, tsaka Audemars Piguet.
Oo. Pero I'm sure marami ka pa nakatago.
May iba po.
<laughs> Ano pinaka-favorite mong gamitin dito?
<laughs> Ito po yung gamit ko. Itong parang ceramic lang, plastic.
Oo. RM.
Richard Mille na pa, Bubba Watson, all white.
Mm. Mm.
Magaan lang siya.
Ganda. Ayan. Oo. Tapos ito yung kanyang kitchen. Yan.
So, ito naman eh, parang tinuturing ko na minsan kasi hilig ko magpagawa ng bahay para makita ko yung, magamit ko yung mga skills ko bilang civil engineer.
Oo.
And konting investment na rin po.
Oo.
Ito po yung living room.
Mm.
<laughs>
Okay, nag-set up kami rito ng interview. So mamaya iwa one-on-one ko siya rito.
Oo, nag-set up na siya. Yes.
Tapos ito, napansin ko yung painting ni Ronald Ventura.
Ito yung commissioned artwork ni Ronald Ventura. Siya po yung gumawa nito. Sabi niya, gagawa niya ako. Sabi ko, gawa mo ako based sa buhay ko.
Oo.
At binigyan ko siya ng artistic freedom niya, whatever he thinks na bagay sa akin. So, hindi mawawala dyan yung Saint Michael, Archangel.
Oo. Mm.
Yun, dahil Year of the Dog yata ako, nilagay niya yung wolf eh, yung dog.
Oo.
At yun, may Richie Rich.
Mm.
At kaya yata naka-gas mask yan kasi panahon ng pandemic eh.
Oo.
Oh, ginawa niya sa akin ito mga 2020, 2021.
Ah, oo.
Ito, saktong-sakto siya dito sa pader na to.
Oo.
Ito yung parang formal dining kasi lagi ako may meetings.
Mm.
So, kailangan ko lagi ng parang long table kasi palagi ako may meeting.
Oo.
Ganito rin sa lahat ng bahay ko, may ganito ako.
Mm.
May mahabang, may long table ako para hindi lang sa kainan pero pwede rin sa mga meetings.
Oo.
Palagi ako may meeting, Sir Julius eh.
Oo.
Non-stop.
I'm sure.
Ang dami kong ginagawa from my businesses to sa Congress.
Mm.
Ngayon, me running as mayor sa Manila.
Oo.
Tapos I have a TV show pa sa GMA, yung Dear SV.
Oo.
So napakadami po.
Grabe, paano mo na? Ito sculpture, sino gumawa niyan?
Ito, binili lang namin to.
Oo.
Ito lang yan.
Uy, ganda.
Parang Zeus.
Oo.
Ito lang po.
Nice. Gaano kalaki itong lupa rito?
Parang kulang-kulang 1,000 lang naman to.
1,000 square meters.
Apo, apo.
So, we're going, ano ba? Saan ba tayo? Down tayo?
Pwede tayo sa basement.
May elevator.
<laughs> See you.
See you downstairs.
Wow! Daming sasakyan!
Ito, puro all white.
Bakit all white?
Tinim ko na rin po doon sa kulay ng bahay eh, para pare-pareho.
Grabe.
<laughs> Hindi pa tayo ganun. I will not use yung <laughs> kasal or proposal just to gain publicity during the campaign period.
Sure ka? One week before.
<laughs> Basta sabi mo eh, pero hindi. I won't do that kasi I'm not that person.
Joke lang, joke lang.
Sabi ko nga eh, kung gagawin ko yun, ipapakita ko sa kanya na hindi ko gagamitin siya in any way. So kailangan tapos na lahat yun at ipoprove ko yun na gagawin ko yun kahit may election or wala.
Oh, ito na yung mga cheesy questions. <laughs> Ano ba nagustuhan mo kay SV? Ano yung gustong-gusto mo sa kanya?
Well, I've never met anyone like him. Actually, we're very opposite. Pero we, ano eh, ay, totoo nga, opposites attract. Parang nababalance niya yung mga wala sa akin. And then, what ba? Parang, his heart. His heart is pure. He's a good person. He really, really cares about people. Cares about the people around him. Parang, nakikita mo, emotionally involved siya lagi. Nararamdaman niya yung pain ng iba or ayun. And I really relate to that. I think also, yung pagiging actor ko has built in me. Kasi bata pa lang ako, ano, nag-start na ako mag-act. And parang it built in me also an understanding for mga ibang klaseng tao na we're really not that different pala. So, ayun, parang I think we bond on that level na parehas kaming we're very <laughs> concerned. <laughs> Bakit nga ba ganon? Annoying nga eh.
<laughs> O, ikaw naman, SV. Bakit mo naisip na siya na talaga ang the one?
Nung una, syempre, sir, more on the, sabi ko, ang ganda naman ito. Tapos ang ganda pa ng puso.
Oo. Artista eh. Oo, ganda.
Oh, yun yung una. But yung nagpaano talaga sa akin is yung kabutihan ng puso niya, tsaka yung talino niya.
Oo.
At now na medyo tumagal kami, ang pinaka na-admire ko is yung she made me a better person.
Oo.
She made me want to be the best version of myself. I would like to prove to her na hindi siya nagkamali. Kaya lalo kong ginagalingan sa buhay ko, mas naging sensitive ako, mas naging ang daming na-improve sa akin, pati sa mga pananaw sa buhay, sir. Kasi minsan, lumaki ako sa kalye ng Sampaloc eh. Iba yung kinagisnan ko. Minsan, masyadong macho, masyadong ano. Di, medyo na-balance niya ako doon. Naging pantay yung tingin ko sa mga lalaki at babae.
Naging mas emotional tayo, sensitive. At yun, marami pa, marami. Basically, I became a better person because of her.
Oo. Ano?
I did that. Charot!
Na
<laughs> Joke lang. I'm just kidding.
Hindi kayo nag-aaway? Oo, minsan nag-aaway rin kayo?
Ay, nag-aaway naman.
Ano mga usual, ano, mga pinagtatalunan ng dalawa? Ayan, oh, laglagan na to. Oh.
Bigla. Usual. Ano? Ano nga ba? Well, recently,
Parang may sasabihin.
Na-annoy siya sa akin, na-annoy siya sa akin. Makulit ako, Sir Julie. Kasi mahilig akong Ay, ano, minsan may
he's very high energy.
Ah, okay.
masabi ako na <laughs> hindi niya trip, tapos nakukulitan siya.
Oo. Sensitive, gano'n.
Ah, makakarinig ka na lang ng, ano ba?
Ha? Oo. Oo.
<laughs> Oh, hindi na, hindi na, hindi na.
Kaya kukulitan siya sa akin.